This is urgent. Our company is looking for more part-time onliners. Hindi mo kailangan dito ng laptop. Ang kailangan mo lang ay cellphone na may wifi, internet, o load. Lahat ng scripts provided na, kaya hindi mo na kailangan maging matalino, hindi mo na kailangan maging magaling sa English. All you need to do is pag-aralan, matutunan step by step. And don't worry, lahat ng mga trainings na ituturo sa'yo, libre yan. So all the trainings are for free. Ang importante na ikaw ay makapag-reply, makapag-set appointment ng ating mga local and international clients. Every transaction na maging successful, kaya kung masipag ka, pwedeng pwede kang kumita dito ng four thousand to six thousand o higit pa every week. Kagaya ko, na andito ako sa Denmark, nasa abroad man ako, Pilipinas, still kumikita ako dahil yung aking source of income ay dala-dala ko. And sobrang sarap sa feeling na can you imagine na maliban sa kinikita mo ngayon, pwede ka palang kumita ng mas malaki on the side na kahit yung social media mo hindi pa monetize, kahit na konti lang yung followers mo, pwedeng pwede pa rin pagkakitaan yan. This is open for everyone. Ikaw man ay O F W, nasa abroad kagaya ko, ikaw man ay isang estudyante, fresh graduate, kaya wala ka pang work experience, so ikaw ay full-time na nagtatrabaho, pero may two to three hours ka everyday na pwedeng i-part-time dito. O kaya ikaw ay full-time housewife o single parent na gusto pa rin kumita ng nasa bahay lang. And yes, you can do it anytime, anywhere. You can insert D T W system dahil pure online, pure chat lang ito. To know more, to learn more about it, mag-comment ka ng yes para makapag-proceed ka na, makapag-start ka na, i-guide kita paano pwede magsimula. See you!